Bakit nga ba mahalagang kumuha ng pre-need memorial plans? Ang tanong na sinasagot ng mga memorial plan, mamamatay ba tayo?
Siguro naman, di ba?
So, ito ay siguradong kakailanganin natin at magagamit natin sa future, hindi lang natin alam kung kailan. Pangalawa, mahalagang kumuha ng mga memorial plan ngayon para maiwasan natin na mabawasan o maubos yung tinatabi nating pera para sa ibang mga bagay. Yung mga memorial service ngayon, pumapatak ng 50 to 100,000 pesos para lang yun mabigyan ng marangal na pagpapaalam yung mga mahal natin sa buhay. Ngayon, kung wala kang nakatabing plano para doon, kaya mo bang maglabas ng 100,000 pesos ng isang bagsakan? Kasi kung kaya mo,
Pwede pahingi. <laughs> Joke lang.
Kidding aside, hindi ba mas madaling magtabi ng 1,000 pesos per month kaysa maglabas ng 100,000 pesos ng isang bagsakan kapag dumating yung panahon na yon? Kung interesado kang kumuha ng memorial plan na sure na sure na sure na magagamit mo o ng kapamilya mo, click mo lang yung link sa comment section. At i-share mo na rin to sa iba para maging aware sila at maging handa rin sila.